Mayong buntag. Yogi ko ninyo na ako sa storage. Na ako'y nahalin nga ang singanan eh. Ang singanan eh. Mat ba sa sakyanan, katong kuan Ram na car floor mat. Alright, ako sang kwaon. And then yeah, kumbate. Kumbate. I think mo ni siya. Ram. Ay, Tundra man siya. Tundra. Asa man ang Ram? Ganito na siya. I think ay, ano siya? Hopefully, mao ni siya. Oh yeah, Ram. Kana siya format. Alright, kumbate. Tatlo ni balay para itong i-package and then email. Alright, salamat. Alright, gikan ko sa akong amigo. Palit na nako mga blow para Pasko ba, blow up na siya. Ako nang ikuan, i-test na kung isa ko ipakita ninyo ni kaabot sa balay. So akong palitan na 400 pito ka buok. Ano yun kanya siya, Tom Brady nga jersey. Kumbate kayo, Nike. And then kani siya, then another golf bag nga Callaway, and then kamera nga Nikon ni siya. Kamera nga Nikon. Kita. Wait, wait, wait. Ala, Nikon nga kamera. Then kani sila. Kani mo go ni siya $100 sa kuan eBay, duha ka na kabuok. Alright, uli na ta, kumbati. Alright, na ako sa balay. So ato ning testingan para ako na ning malista kani sila. So sa akong giingon ako napalit ani pito ka buok, tag $400 na siya. Upat, pito ka buok sa eBay na mabaligya na siya mga 150 to 200 each. So kumbati kay ato sang testingan before na ko ilista. Alright. Oh, ara kumbati, nigana siya oh. Mao na siya. So pwede na nako ilista. Ang nakanindot niya kay sa isa ra ni ka listing. Oh, natuwad usa ka listing niya pero pito ka buok, multi quantity ba. Oh, gwapo kaayo. Alright, so lista na nako, kumbati, kumbati. Alright, uban ni ko ninyo Facebook Marketplace na po ni. Facebook Marketplace. Nakahalin na po ko og golf bag kani siya. Gilista ni nako siya mga 2 days ago man siguro. Na nipalit kani siya. Oh, golf bag. So ganahan ko molistag pang golf bag sa marketplace. So nahalin na siya $60, kumbati. Tana, kumbati ko ninyo. Alright, na siya kanang Tacoma ay. Kanang Tacoma anang kuan sakyanan at bang nako ari at tuon. Na, let's go, let's go.
Alright, kumbate. So yeah. So gi-pick up na niya kwanto $60. So yeah, so daghan kay mga golf bags ganina before ko ni nagtikita niya na napo ko gi kuan na napo ko gi up lista nga another golf bag nga ako napalit gahapon. So yeah, kumbate. Alright, salamat, salamat. Amping amping. Bye bye you.